Good evening, good evening po sa inyong lahat mga boss. Maayong gabi sa mga nagmata pa no o sa mga tulog na, good night sa inyong tanan no. Maghatag na po tag advance regalo karon o pabonus special kombi o partial kombi mga boss ang atong ihatag karon. Para ugma ni sa adlaw sa Monday og bulan sa September 16, 2024. All draws gihapon ni mga boss ha. Sa mga ganahan mo sabay lang ani, sabay lang ninyo. Ang resulta karon sa 9 PM kay 118, ang atoa double kay 822. So ligas. Sa 5 PM kay 767, ang atoa kay 277. Mao gihapon, ligas gihapon no ang atoang kombinasyon sa 5 PM og 9 PM. So kining 767 gahapon ato nang gihatag, delete lang na mga boss no. Ato nang gihatag gahapon, delay lang gyud na siya. Sayang. Pero kung nakabalik mo ana, congratulations sa inyo sa 767 gahapon ato nang gihatag, sayang oh. Delete lang. Pero congratulations kay on the spot ang ato ang 932 ganihang buntag na upload nato na video no. Kung nakakita mo sa 932 target kay na mga boss on the spot. Congratulations sa 932 kung nakapick mo ana no. So sa mga nakapick lang no, congratulations. Sa mga wala, bawi lang po, daghan pa magdraw mga boss, okay? So karon maghatag tag advance regalo ha, all draws ni mga boss sa para ugma adlaw sa Lunes ug bulan sa September 16, 2024, okay? Start na ta mga boss og hatag kay gabi na no. Maayong gabi dai sa inyong tanan no. Sa mga nagmata, maayong gabi sa inyong tanan. Sa mga tulog na pod, good night po sa inyong lahat. So atong regalo para ugma puhon kay mao ni. Sa mga ganahan lang ani mo sabay no atong regalo. Oh, mali. Sabay lang, sabay lang nyo. Wala, ano ba yan? Nagkamali-mali na. <laughs> Sorry, sorry. Regalo. Regalo para bukas ay ano bang plastada? Wait lang ha. Titignan ko plastada mga boss. Okay, ang plastada ko nito para ugma mga boss kay 0, 4, 5. 045 versus 5, 9, 0. Ayan po ating regalo para ugma puhon. Pag target o rumble mo ani para ugma puhon mga boss, okay? Ayan po, screenshot nyo po yung mga boss. Regalo natin yan para bukas. Next po ay ang atuang Special. Yan, ito po yung special combi natin ha mga boss. 9 4 945 versus syndicate ang gagamitin natin dito, no, mga boss. 6 7 2. Ayan. 945 versus 672, syndicate ang ginawa natin mga boss. Yan, pag-target og rumble man og mapuhon mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay ani ha, sabay lang ninyo ato ang mga kombinasyon advance para og mapuhon. So ugma puhon mag-upload ko og ganang kuan, all draws guide gihapon. Abang-abang lang niyo og mapuhon mga boss ha, kay mag-compute ko karon pag human akong hatag ani. Pag human akong upload ani mga boss. Okay? Partial na to, ato ang partial para og mapuhon. Okay? Partial combi. Pero kung aduna mo yung mga sariling kombinasyon o mga computation mga boss, kana lang unaha ang inyuhang mga kombinasyon, no? Unaha lang ninyo taya inyong mga kombinasyon o sa mo pick up dire sa tuang mga gipanghatag na kombinasyon. Pero kung naa mo extra, pwede gyud mo mokuha dire sa tuang mga kombinasyon. Okay mo na mga boss ang ato ang partial combi para og mapuhon. Pag target og rumble money. Ayan. 2 4, 254 at 7 790. Yan po yung ating partial combi para og mapuhon. Okay? O tanan ninyo mga boss na ako ang guide, layo ra sa inyo ang guide. Okay ra man po na dili niyo sabayan, no? Okay? Pero mas unahan lang na inyo ang mga sariling guide kung naa may mga sariling guide dira, ha? Okay? Na ako i-remind lang gihapon ako sa inyo hani ang ato ang pamintin, ang atong pamintin na 691 og 690. Okay, ato aning pamintin ha, remind lang nako sa inyo ha, pag target og rumble mo ani og mapuhon sa mga ganahan mo sabay ani. Okay, sabay lang gihapon ninyo mga boss. Kung ganahan mo, mo na itong pamintin ha, 691 og 690. Ako nang gi-remind sa inyo ha. Unya, na ako'y pabalikan gihapon sa inyo ha na kombinasyon. Baliki gihapon ninyo og mapuhon kini 731 731 og kini ang 3 4 6 346 731 og 346. Baliki og mapuhon ninyo mga boss ha. Ang eskalera di ay no, remind lang nako sa inyo ha, og mapuhon pag oldros mo og eskalera kung naa may mga tinaguan dira na eskalera, ugma puhon ugma ay mo kalimot sa eskalera ugma puhon. Kung doon may mga tinaguan na eskalera, banatin ninyo ugma puhon mga boss ang eskalera, no?
Ay mo kumpiyansa sa eskalera ugma puhon kay basin ugma puhon mobuhagay ang eskalera kay nagsemi triple na pud karon, unya nagdouble na pud sa 9 PM. So meaning ani, og dili gani ni triple, eskalera gid ni, no? Eskalera gid ni ang mo ratsada ani og dili triple. So bantay-bantay mo sa triple ug eskalera ugma puhon. Mo ni akong pabalikan ha. Lima ni ka kombinasyon mga boss akong pabalikan sa inyo ugma puhon. Kini sa mga ganahan lang ani mo balik, balikin ninyo og puhon, no. Kaning 562 ay 56 56 o tama 562. Ayan, kasi po mga hot ito sa ato ang mga kombinasyon. Wa kalusot. Basin ugma puhon, labi na niyo kana. Balikin ninyo ugma puhon sa mga ganahan lang, sa mga ganahan mo balik ana, balikin na ninyo ugma puhon mga boss. So mora ni ato ang guide o congratulations mga boss sa nakapick sa 932, target na siya on the spot ganiha. Congratulations lang sa nakapick ana, no. Okay. Out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan. Ugma puhon mag-upload ko video, mag-compute ko karon. Kahuman ako upload ani. O, abang-abangin lang po ni ugma puhon mga boss ha. Og daghang salamat sa inyong pagpadayon og lantaw sa atong sa diri sa kay BOSSREN 3D VLOG, no. Daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha. Appreciated po talaga nako na inyong paglantaw og pag-like mga boss. Okay? So out na ko og good night sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe dahil sa YouTube channel ni BOSSREN 3D VLOG, mangayo kog like sa inyong mga boss ha, usa ka like, bisag usa ra ka like og subscribe and then paki-share na rin po, no. Okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa ato ang mga video na in-upload araw-araw kasi taga-adlaw po tayo nagbibigay ng mga guide, no mga boss. Okay? So out na ko, good night and hope to win ta ugma puhon mga boss. Sana makachamba gihapon ta ugma puhon, no, sa ato ang mga guide. Okay? Good night po. Out na ako mga boss ha. Good night and God bless sa inyong tanan. Amping mo permi mga boss. Salamat.